Hello! So, this is my first video. Dapat Tagalog. Hi! So, ito yung una kong video para sa aking vlog. Napaka-special nito kasi meron tayong special guest. Magpakilala ka.
Hi.
Pa- magpakilala ka.
Ay, ano?
Ano?
Sabi mo pangalan mo.
Ah.
Nakakakita siya guys ng mga engkanto, yung mga balita niya, yung palaging mga may patayan dyan. Ano pa? Ano pangalan mo?
Maricel.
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 Pero, kilala siya sa industriya bilang
Waki.
Wow! Wacky. Oh, ito na Ate Connie! <laughs> si Ate Connie ang aking makeup artist at at aking hair. Oh, di ba kayo yung unang vlog ko?
Sabi ko
May mga suhestion si Waki. Ano yung mga, ano yung mga suggestion mo?
Kumain daw pala exotic. Exotic food.
Hindi, mga exotic.
Ano yung, anong exotic?
Yung hindi dapat, hindi yung ay, oo na hindi nakikita ng mga tao.
Exotic food daw kain ko.
Hindi nakikita ng mga tao.
Siyempre, magtataka yan. Oo, parang,
Nay, eh, ayan ka na naman sa mga hindi nakikita ng mga tao eh.
hindi, yun ang mga gusto ng mga tao kasi ikaw, hindi ka naman kumakain ng gano'n.
Hindi yung ano, pwede ko rin i-vlog eh, yung mga sports
Para makagat, di ba?
Gusto daw niya gumawa ako ng vlog na kumakain ako ng mga exotic ba na pagkain.
mo. Katulad ng anong pagkain?
Anong mga pagkain?
Nene, suggest ka.
Pagkain na ano? Ano yung pagkain?
Ano ba?
Adobong palaka.
Kumakain siya na hindi.
Ayoko ng palaka, please.
Hindi ano.
Hindi mo ako mapapakain ng palaka. I think I've tried it once sa Pampanga, pero ayoko na.
Yung ano, yung ano ba yun yung yung sa ano? Yung hindi doon sa Bulacan.
Kuhol.
Ayoko ng kuhol, Ate Connie.
Hindi cool.
Ayoko ng, ayoko nun.
Ano, alupiang dagat.
Eh, ano yung
Bukod sa pagkain ng exotic food, ano pang magandang i-vlog?
kasi hindi ka kumakain.
Gusto ko i-vlog lang si Waki eh.
Yung ano, yung yung, yung uod kayo.
Ba- baka feeling ko, pag ikaw lang binlog ko, maraming manonood eh.
yung yung ano yung
Naghahanap ko ng ano, si...
Ilan, ilan, ah, si- wait, ito na lang, question ko.
ay
Waki, ilang taon ka na?
Yan, dali.
50, 50 sarado.
Ah, 50. Ikaw, Ate Connie.
51 na ako.
Ilang, ilang, da- ilang years na kayo sa showbiz?
Ay, hindi ko matandaan.
Since birth.
Grabe, since birth. Ikaw, Ate Connie, kailan ka nag-start? Anong year na lang?
Nine, nine years na yata ako.
Nine years?
Oo, nung...
Eto, Waki, panahon ka pa ni ano eh.
Hindi ko pong
Sino panahon mo? Si, kanino ka nagsimula?
Si ano yun? Si Bitamayo.
Kay Beth ba?
Oo.
Talaga?
Oo, doon na nga ako simula.
Sure ka?
Oo nga, doon nga ako nagsimula.
Ah, kay Beth Tamayo.
Alam ko hindi pa kay Beth, meron pang isa eh.
That's entertainment.
Hindi, kay Bit nga. Bago kay ate mo.
Ah, tapos, okay.
Kay Bit Tamayo nga ako nag-umpisa. Yun.
That's entertainment?
Oh, sige na.
Oo.
Ayaw niya i-reveal yung unang-una.
Yun nga yun.
Ah.
So, panahon pa ni Beth Tamayo, si Waki.
Pumunta nga ako sa Dutch eh.
Ah, tayo sa
Institution na to si Waki. Anong mga ginagawa mong pelikula nun? Sino yung mga sikat na artista na kasama mo?
Ay, wala.
Hindi pa ako artista dito ha.
Ay, mga...
Sino-sino yun? Yung pinakasikat lang yung banggitin mo ha.
Sino mga kasama, di ba si ano? Di ba si Vic Sotto?
Ba't ka lumalayo? Mabaho ba yung hininga ko?
Hindi. Si Vic Sotto, di ba?
Kuya Germs.
Eh, oo, si ano, si Kuya James. Tapos sino pa ba yun? Sila Jinggoy.
Jinggoy.
Estrada.
Oh?
So,
Pero ikaw, naalala ka ba nila?
oo, kilala ko nila.
Taray.
Oo, kilala ko.
Bongga. Iba talaga.
Ate Connie, sino mga nakatrabaho mo na sa industriya na um, mga na-starstruck ka?
Oo, nakatrabaho sila.
Si Madam.
Kakainis!
Yung si Catherine siguro kasi oo, kasi paborito yun ano.
Kathryn Bernardo. Naku, bagets si Ate Connie. Ito si Waki, makalumang tao.
Tsaka si Liza Lore Liza Lorena ba yun?
Sino ba yun?
Doon yun ako yung minake-upan ko siya. Yung mama ni Tonton.
Oh, okay, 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 okay.
Okay, yun. Tapos si Sharon.
Nakatrabaho yan ng ate ko, so kilala ko yun.
Si Sharon Cuneta ang kasama namin. At Richard Gomez yun.
Mm. Okay. Ayun, pinahaba ko lang siya. Sige, o magpaalam ka na.
Go na.
Paano to i-end? Paano to i-end?
Bye-bye.
Wow, bye-bye.
Bye.
Yun lang. Ganun lang ba yun? Ate Connie, ikaw marunong.
Hindi ah.
Ikaw marunong. Paano?
Bye! See you next vlog.
Bye! Papasilip ko sa inyo sa susunod ang aming set.
Mamaya marami ang ano ba? May vlog ka na?
Andito ako sa The Kingdom. Mapapanood nyo to sa December 25 or di ko alam kung kailan ko to ipopost. Yay! Bye!